Kumusta naman kayo dito, Tay?
Dito pa rin, sir. Pero wala pa rin akong mahanap na trabaho, sir.
Bakit?
Yan naninira.
Maingay sila yan, sir. Sila patulog ng kan, kapitbahay.
Ha?
Yan ang naninira sa amin. Pati ito, binasag niya dun.
Binasag yung?
Ito, yun ang nagwala-wala sila.
Ay, pumunta dito, nagwala. Bakit?
Wala kaming kasalanan dito. Sir. Simula yung pag pagkakanyan nito. Kahit ngayon, tuloy pa rin ang manini, paninira sa amin, sir. Mga anak ko, eh, dito naman lalo sa loob, eh, siyempre bata. Alangan di sila mag-ingay dito.
So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Ito na po yung uh, oras, araw ng follow-up, check-up ni Ate Lisa. Mga kababayan, mga kabarangay, halos isang buwan din po na hindi namin nakita si Ate Lisa. Ganon din sa inyo. Kumusta na nga kaya si Ate Lisa ngayon mga kababayan? Kumusta na kaya ang kanyang mga anak? Ano na kaya ang ginawa ni Tatay Benny para alagaan ang kanyang pamilya? Maging ako man mga kababayan ay hindi ko rin alam dahil binigyan ko sila ng chance si Tatay Benny para makahalubilo ang kanyang pamilya. Ayon po yun sa kahilingan ni Ate Lisa na gusto niyang kasama ang kanyang mga anak, ganun din sa kanyang asawa. Pero ganun pa man mga kababayan, dahil ito yung araw na itinakda ng uh, psychiatrist niya, kaya itong rason bakit nandito kami ulit para dadalhin natin siya ulit sa bahay pagamutan. Para ma-update ko na rin kayo mga kababayan, para malaman na rin natin kung ano na nga ba ang pagbabago. At sana po ay tuloy-tuloy ang uh, paggaling ni Ate Lisa. Mga kababayan, mga kabarangay, samahan niyo po kami sa araw na ito. God bless po. Tara, pansin ninyo. Uh, hello po. Uh, ilan lang kami ngayon? Hello po. Morning, good morning. Morning. <coughs> Apat lang kami ngayon mga kababayan dahil yung iba nating kasamahan, hinati ko sa dalawa dahil nandun sa bahay si Kuya Oliver. Sila Boss J B naman ang nagbabantay kasama si ano, Christian. Bali nahati yung team ngayon mga kababayan. Hindi kasi pwedeng ipagpaliban yung mga ganitong uh, uh, pagkakataon. Kailangan talaga ma-check. Ay, baha. Paano yan? Ha? Tara, tuloy tayo mga kababayan.
Hello po!
Sir!
Good morning!
Morning, sir.
Kumusta?
Dito, sir, mabuti.
Si Ate Lisa?
Nandito, sir. Papalit ng damit.
Ha?
Papalit ng damit, sir.
Oo.
Tuloy kayo, sir.
Sige lang. Ano nangyari dito? Bakit baha na naman?
Yung ulan, sir, malakas. Umulan ng malakas, sir.
Kum Umulan na malakas.
Sir.
Saan si Ate Lisa?
Papalit ng damit, sir.
Nagbibihi. Sige lang, sige lang. Bihisan mo. Alam niyo na ba kung anong petsa ngayon, tatay?
Sir.
Alam mo anong petsa ngayon?
Singko yata, sir.
Singko. Anong meron ngayon?
Yung sir, check up ni Lisa.
Kailan?
Ngayon yata, sir.
Oo. Kumusta na ba si Ate Lisa?
Mabuti pa rin, sir.
Mabuti pa rin.
Oo. Hindi ka na.
Ay, Ate Lisa!
Yan, sir, oh.
Sir, ba't sir?
Kumusta ka na?
Ganito, sir.
Ano pa naman tinira sir?
Halika, dito ka. Kumain ka na?
Oo, sir.
Uy, wow.
Nang ginay ito gawa. Ay, walang upuan.
Okay lang. Sige lang, upo ka.
Ito, sir.
Upo ka, Ate Lisa. Ayan, very good. Upo ka. Tatay Benny, dito ka. Kumusta yung mga anak mo? Hmm?
Pumunta sila sa biyano ko, sir.
Nandun sila sa biyanan mo?
Oo, kapupunta kanila. Kanila.
Dito ka, tay. Dito ka lang.
Sundin mo.
Hindi na, okay na tayo kahit hindi na. Kukumustahin ko lang muna kayo. Kumusta naman kayo dito, tay?
Dito pa rin, sir. Pero wala pa rin akong mahanap na trabaho, sir.
Bakit?
Wala, wala nang pagkakitaan dito. Tatapos na ang pataniman ng palay.
Naiingay sila sir, sir. Hindi sila magpatulog, di na kaya dinahin yung mga anak niya yan.
Po?
Yan naninira.
Maiingay sila yan, sir. Sila patulog ng kan, kapitbahay.
Yan kanyang sir, naninira sa amin yan.
Ha?
Yan ang naninira sa amin.
Bakit?
Pati ito, binasag niya doon eh.
Binasag yung?
Ito, yun ang nagwala-wala sila.
Ay, pumunta dito, nagwala?
Hmm.
Bakit?
Wala kaming kasalanan dito, sir.
Oh, bakit pumasok dito sa bahay nyo?
Ewan ko, diyan sa nagsimula yung pag pagkakanya nito. Yung bagong panganak ito. Yan, naninira sa amin.
Mm-mm.
Yun, sir.
Ay, matagal na yun nangyari. Matagal nang nangyari yun.
Tagal na, sir, pero kahit ngayon, tuloy pa rin ang manini, paninira dito sa amin, sir.
Anong ginagawa?
Mga anak ko, eh, dito naman lalo sa loob eh. Siyempre bata, alangan di sila mag-ingay dito.
Mm.
Magsalita-salita.
Yan, sir, yung naninira sa amin.
Mm.
Siya nagko-commit, sir.
Mm. Nagko-connect?
Nagko-commit.
Ah, commit. Ah, comment.
Commit, sir.
Ah, hayaan nyo lang kung mga comment lang, hayaan nyo lang.
Ewan ko, sir, bakit ginaganito kami. Ganito na nga yung asawa ko. May kapansanan lang din, ginaganito kami, sir.
Ano bang ginagawa nila? Mu- ah, sige, ganito yan. Mula nung bumalik si Ate Lisa dito nung galing sa amin, ano nangyayari? Sa loob na isang buwan na hindi ako nakapunta dito.
Ganito pa rin. Sinusumbatan kami dito, sir, yung mga bata.
Alangan na pupunta pa sila rito.
Diyan lang sila, pero nano, pero nanunumbat lang.
Uy, hayaan mo na yun. Kung...
Hindi ko pinapatulan, sir.
Kaya nga, huwag mo nang pansinin tayo. Hayaan mo na lang. Ha?
Nagtitis na lang ako, sir. Talaga ganito lang ang mga asawa ko eh.
Ay, di pa lang wala ako nakasito galing na.
Yung bago,
Ha?
Hindi pa lang kasi yung ugali na tabak na talaga.
pati yung mga asawa niya, sir. Nung dati may, po, may kumpaan kami dyan, madaling araw, tinapunan siya ng buhangin dito, puno-puno, pati yung, yung timba niya.
Hmm. Bakit?
Ewan ko, siyempre may ganito, sir, maingay kasi siyempre maingay.
Hayaan mo na yun kung matagal. Hmm, tay, hayaan mo na yun kung matagal na yun, hayaan mo na. Ang tinatanong ko po ngayon, kumusta, anong nangyari mula nung ibinalik ko sa inyo dito? Kasi sa loob ng isang buwan, ano po nangyari kay Ate Lisa?
Wala rin, sir. Okay naman siya, sir.
Dito lang siya sa bahay.
Hmm.
Ate Lisa, dito ka lang sa bahay.
Oo, sir.
Hindi ka umalis.
Hindi, sir.
Pero kung gusto niyang mamasyal,
Very good.
Pag minsan pumupunta ako doon sa Miamin, sir.
sir,
Saan yon?
Magaling naman ako, sir.
Magaling ka naman na, very good.
Oo, sir.
Sa inang mo, nagpunta ka doon.
Oo, sir.
Balik-balik ka lang dito.
Oo, sir.
Very good. Huwag ka nang gagala, ah.
Oo, sir.
Anong pagkain nyo kahapon? Anong inulam mo kahapon?
Kasi noodles, ah, sir, wala kami namang ulam. Sabi ni, wala namang pakitandaan, sir.
Walang?
Walang pakitandaan, sir, kay Kapitan Badong. Madi patrabaho ni Kapitan Badong kami.
Kanina umaga, ano inulam mo?
Noodles, sir.
Kahapon?
Pili, sir, kasi wala kami yung oo, sir.
Kahapon, pilis. Kanina umaga, noodles.
Oo, sir.
Eh ngayon tanghalian, ano ulamin nyo?
Wala, sir.
Wala rin.
Oo, wala kami ng pambili, sir.
hindi pa ako nakapagluto, sir.
Ah?
Pag minsan, sir, kawawa yung mga anak ko.
Magluluto pa ako.
Bak?
Hindi. Wala pang baon yung mga anak ko, sir.
Wala pang?
Walang baon sa
Walang baon.
pumupunta sa eskwelahan. Isang daan, isang daan lang baon niya.
Mm. Wala silang baon, walang pagkain.
Oo, sir. Kasi wala kaming pera, sir.
Wala talagang pera, Ate Lisa. Hindi talaga kayo magkakapera kung hindi magtatrabaho si Tatay Benny.
Oo, sir.
Kung nandito lang si Tatay, walang mangyayari.
Oo, sir.
Di ba?
Oo, sir.
O, anong sasabihin kay Tatay Benny?
Wala, sir.
Hindi, hindi darating yung pera dito sa bahay kung hindi tayo magtatrabaho. Di ba?
Oo, sir.
Kaya kailangan ni Tatay Benny magtrabaho.
Oo, sir.
Hmm. Kumusta naman ang pakiramdam mo ngayon?
Ganito, sir.
Okay naman. Naligo ka na?
Naligo na ako, sir.
Very good, no? Mm. Tumaba-taba naman na si Ate Lisa. Tumaba na ba sa tingin niyo mga kababayan? Hmm? Okay naman. Pero, ha?
Takot tumulog, sir. At ako matulog.
Matakaw matulog. Okay lang yun. Okay lang yun, Tay. Pakainin, patulugin. Yun talaga. Ang, ang pinakamaganda dyan, alam na, <clears throat> alam na niya yung bahay niya, pamilya niya.
Opo, sir. Opo, sir.
Importante, hindi na siya naggagala. Di ba?
Opo, sir.
Pero Tay, ikaw dapat ang maghanap ng trabaho. Hindi yung trabaho ang lalapit sa'yo.
Opo, sir.
Malakas ka pa naman eh. Huwag mong sasabihin, Tay, na tapos na yung taniman ay wala ng trabaho. Dahil kumakain tayo araw-araw.
Opo, sir.
Na? Kahit tapos na yung tanim sa bukid, meron pa rin mga trabaho yan. Nga, pwede pa tayo maghanap ng ibang way para magkaroon ng trabaho.
Opo, sir.
Natatandaan mo ba yung sinabi ko sa'yo, Tay, noon, na maghanap ka ng trabaho bago maubos yung pera nyo?
Opo, sir.
Kasi hindi habang buhay, nandyan si Daddy Frankie para bigyan ng bigyan ng bigyan ng bigyan ng pera.
Opo, sir. Nalangan ko ako kasi maiwanan muna, sir. Ta Nag-alangan ako maiwanan muna, baka mapabayaan yung mga anak ko.
Ha? Hindi, Tay. Nandito naman yung anak mong panganay. Aalis ka ng umaga, babalik ka ng hapon eh. Eh kung yan lagi ang katwiran mo, Tay, naalangan ka iwanan, andyan na may panganay mong anak, ano kakainin nyo? Kagaya niyan, pilis daw kahapon. Pilis na naman ngayon. Tapos ngayon tanghali, wala pa. Ay lalo mabaliw kayo lahat dito, wala na kayong makain. Gusto mo ba mangyari sa iyo yun, Tay? Lahat kayo mababaliw na, wala nang makain. Siyempre, Tay, ikaw maghahanap ng trabaho dahil ikaw ang tatay.
Sir, sana gusto ko sana, kaso yun lang. Gusto ko sana magtrabaho, sir, kaso.
Hindi, Tay. Ayoko ng puro sana. Huwag sana. Walang mangyayari. Kailangan gumawa ka ng paraan. Maghanap ka ng trabaho, hindi yung sana. Di ba?
Opo, sir.
Walang mangyayari sa gusto ko sana, kaso, hindi. Bilinan mo yung anak mong panganay. Nakakausap naman ng maayos, hindi naman umaalis eh. Eh kung sana ka na lang ng sana, walang mangyayari. Di ba? Pasensya ka na, Tay.
Opo, sir.
Hindi po pwedeng ganun. Kasi babalik ang problema lalo kay Ate Lisa kung ganyan. Gusto ko sana magtrabaho pero hindi ko maiwanan.
Nag-aalangan ako. Huwag kang mag-alangan. Magpursige kang magtrabaho tay. Di ba? Ano? Alika, alika. Alika, anak. Oh, ikaw tay, nandito ka. Maghapon. Tapos yung anak mo nandito maghapon. Ano mangyayari sa inyo? Baka tatlong buwan, baliw na kayong lahat dito. Gusto nyo ba yon? Di ba, pangit? Bilinan mo yung anak mo tayo, o dito lang kayo kasi magtatrabaho ako. So, maghapon ka nagtrabaho, kahit kumita ka ng two hundred fifty dyan, o di may pambili ka na ng bigas. Ulam. Eh kung sa gamot naman ni Ate Lisa, eh wala nang problema kasi akong bahala doon. Di ba?
Opo, sir.
Pero kung yung, sa totoo lang tayo, hindi po pwede. Kailangan magbanat tayo ng buto. Eh bago ako dumating dito sa inyo tayo, nagtatrabaho ka naman eh. Bakit ngayon hindi ka na nagtatrabaho?
Wala na, sir. Wala na yung pinagtatrabaho ko, sir, dahil tapos na yung tubuan. Malalaki na kasi yung tubuan.
So kailan ka magtatrabaho ulit tay? May mahanap tayo dyan. Meron yan tay. Hindi po pwedeng ganun.
Magtatrabaho ko, sir, kung, kung may mahanap na trabaho, sir, talaga magtatrabaho sana.
Hindi tay, hindi lalapit sa'yo ang trabaho. Hindi nga pwede yung kung may mahanap. Maghanap talaga ng trabaho. Hindi po pwede yung kung may mahanap. Ibig sabihin, hindi ka gumagalaw. Nandito ka lang sa bahay. Hindi pwede yung kung may mahanap akong magtrabaho. Ang trabaho tayo nandoon, nandyan sa mga kapitbahay. Hindi lalapit sa'yo yan. Unless ikaw ay ano talaga, license talaga tayo, di ba? Pero sa mga status natin, kagaya natin mga kababayan, mga laborer tayo, sorry. Ito yung problema mga kababayan. Kasi si tatay, hindi na naghahanap ng trabaho. So, ang nagiging kawawat problema dito si Ate Lisa at mga anak. Ayon kay tatay, hindi raw niya maiwanan. At gusto raw niya sana magtrabaho. Kaya ang kini-question ko, hindi po pwede yung sana. Dapat maghanap. Kasi yung anak mo tayo na panganay, nandito lang din maghapon, di ba?
Opo, sir.
Oo. Halika anak, halika. Hindi, ikaw. Hmm. Anong ginagawa mo dito maghapon?
Pagkan po nagtutupi po ng mga damit niya.
Maghapon, tupi ng tupi?
<laughs> Alam po niyo?
Ha? Ate Lisa, maghapon magtutupi na damit?
Wala, sir.
Ilalabhan ko sila.
Hindi, di ba?
Hindi.
Oh, kaya nga tay, maghapon nandito tong anak mo, siya na magbabantay kay Ate Lisa. Tsaka si, si Ate Lisa hindi naman na yan babantayan kasi hindi aalis. Basta may pagkain, okay na, nakatulong na nga eh. Kaya ikaw na ang gumawa ng paraan, maghanap ng trabaho.
Kung may mahanap na ako trabaho, sir, magtatrabaho ko.
Very good. Maghanap ka. Magmula bukas, maghanap ka. Umalis ka ng bahay.
Sir.
Hindi lalapit yung trabaho, tay. Hindi pupunta sa iyo ang trabaho. Ikaw ang pupunta. Pag nakita ng mga tao dyan sa labas na mapursigido, sigasig ka na maghanap ng trabaho, bibigyan ka nila. Pero kung sinasabi mo, sana may trabaho, pero hindi ka lumalapit, eh hindi. Uuperan nila yung mga taong lumalapit sa kanila. Pero kung nasikita nila na nagpupursige ka maghanap ng trabaho, maawa sila. O halika, ito, bigyan kita ng trabaho. Ganun ang gagawin nila. So mula noong ibinalik ko dito tayo, hindi ka nagtrabaho.
Wala po, sir.
Wala. Kaya lahat ng pera, yung mga perang bigay namin sa'yo, wala na.
Hmm. Meron pa konti, sir.
Magkano yung konti?
May limang pa, sir.
Ha?
May lima pa natitira.
Limang ano?
Limang libo.
Limang libo, sigurado ka, meron pa?
Meron pa, sir.
Ay bakit puro pilis ang sinasabi ni Ate Lisa? Ha?
Hmm.
Kung meron pa pala kayong pera eh, may five thousand pa daw?
Sir.
May five thousand pa raw si tatay.
Hindi ko alam sa kanya, sir.
Hindi mo alam sa kanya.
Siguro, sir.
Noong isang araw, anong ulam mo?
Siyempre, yung mga sardinas, sir, yung binigay niyo, sir.
Ay, yung mga binigay kong sardina.
Oo, sir.
Hindi pa naubos.
Well, naubos na, sir.
Ubos na.
Oo.
Ba't hindi bumili ng ulam si Lakay? Sinabihan mo sana bumili siya ng nilaga na baboy.
Hindi pa siya bumili, sir.
Ha?
Hindi pa bumili, sir.
Hindi siya bumili? Bakit?
Oo, sir.
Kaya pagsabihan mo si tatay na bibili. Ano ba gusto mong ulam today?
Yung mga sardinas, sir. Yung mga grocery, sir.
Mga grocery.
Oo, sir.
Oo, walang problema sa grocery, mga sardinas, mga instant, pero hindi pwedeng araw-araw.
Oo, sir.
Pero tandaan mo tayo, hindi habang buhay, nandyan si Daddy Frankie.
Opo, sir.
Dahil malakas ka pa, magtrabaho ka. Eh mula nung nakuha namin si ano, mula nung pinapagamot natin si Ate Lisa, hindi ka na nagtrabaho hanggang ngayon, ay kawawa talaga yung mga anak mo. Hindi sasapat yung mga binigay namin. Diba?
Opo, sir. Eh, pag may kung dito, extra-extra na lang, sir. Pag may, pag may mag, pag magpapatrabaho, extra-extra na lang ako dito.
Ayaw mo maghanap ng trabaho na regular, araw-araw may trabaho kahit once a week ang day off? Sabihin natin maghanap ka ng trabaho tayo na mapasukan mo kahit saan dyan, basta maayos, marangal at kaya ng katawan mo. Monday to Saturday ang pasok. Or sabihin natin hindi Sunday, basta once a week may day off ka para makapagpahinga ka rin at maalagaan mo yung pamilya mo.
Opo, sir.
Kasi kung extra-extra inaasahan mo, eh, makatrabaho ka sa loob extra, o sige. Ang extra na yan, lalong-lalo na sa status natin, gaya na aking sinabi, laborer tayo. Magkano sweldo ng extra? three hundred. Mataas sa four hundred, okay, given. Provincial rate, mga kababayan. Pagka extra, o sasabihin, ibig sabihin kasi pag extra, ay, kuya, linisin mo nga yung garahe ko. Kunting trabaho lang yun, baka half day lang. So, konsiderasyon kung magkano ibigay sa'yo, two hundred fifty. Tapos, hintay ka na naman ng mag-extra sa kapitbahay. So, alanganin yun tay. Kailangan ng hanapin mo tayo, hindi extra-extra. Yung regular day na trabaho.
Opo, sir. Nasabihan ko yung dalawa, sir.
Ha?
Andun yung dalawang anak ko nasabihan, yung biyanan ko.
Oh, hayaan mo lang, nay. Tay. Kasi yung mga bata na yan, wala pang alam yan. Hindi pa nila alam. Kumbaga, ikaw na magulang, ikaw na tatay ang magturo ng kabutihan. <clears throat> Sabi ko sa'yo, tay, wag puro pilis ipapakain mo. Kailangan gulay-gulay, maghanap ka gulay. Para magkaroon ng resistensya ang utak natin. Kasi pag puro kahapon daw, pilis, ngayon noodles, tapos mamaya, anong balak mong ipaulam sa kanila mamaya, tay?
Yung gulay, sir. Yung mga nabili ko kanina dyan, sir.
Sigurado ka?
Oo, nandyan. Yung talong, yung utong, sitaw.
O, yan naman pala eh.
Dami dyan, sir. Binili ko lang kanina.
Okay, nandyan naman yung kapatid, no? Tay, kaya kami nandito kasi araw ng check-up niya ngayon. So, dadalhin natin siya ngayon para makita siya ng doktor ulit.
Opo, sir.
O, kasama kayong dalawa, ha?
Opo, sir.
O, sige, ready natin ang gamit niyo. Sama ka sa amin ngayon, ha?
Oo, sir.
Mm-mm. Sige, magdala ka jacket mo kung may jacket, baka ginawin ka. Okay naman na yan, nakapantalon eh. No?
Yung anak ko, sir, naiwan pa yung isa, sir.
Hayaan mo lang, dito lang sila, hindi, hindi kasama yung mga anak mo. Ikaw lang, ha?
Oo.
Ikaw lang muna tsaka si tatay.
Oo, sir.
Mm-mm.
Ay, maiwan sila, sir.
Oo, iwanan muna sila.
Oo, sir.
Dito lang sila si bahay. Ikaw ate, bantayan mo yung mga kapatid mo, ha? So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Pasensya na po kayo.
Ah, sige, sir. Taihip.
Oo, sige. Pasensya na po kayo kung may pagkakamali ako. Pero gusto ko lang talagang pagsabihan si tatay or turuan. Kasi para sa akin mga kababayan, Ang mission na gusto kong gawin is mapagaling si Ate Lisa at maturuan sila. Pero masasabi ko hindi po habang buhay nasusuportahan natin, hindi kakayanin ng Team Daddy Frankie. Kaya tinuturuan ko si tatay na maghanap kasi magmula po noong uh, na-rescue natin si Ate Lisa ay hindi na po nagtrabaho. Kaya yung mga perang naibigay ng ating mga kababayan, mga perang naibigay ko, ay yun lang ang pinagkakasya. So alam kong hindi po yun sapat. Ayon nga kay Ate Lisa, yung kinakain nila, yung mga grocery na binigay ko, last na punta ko dito. Pero hindi po yun sapat. Kaya gusto ko talagang uh, i-real talk si tatay na kailangan siya mismo maghanap ng trabaho. Dahil nandyan naman ang anak na panganay, nasa isip naman na yung mga anak ni Ate Lisa. Kasi Ate Lisa ay hindi na rin yan babantayan, nandyan lang sa bahay. Maayos na. Kaya lang po kami nandito ulit dahil ito yung tinakdang oras-araw na follow-up check-up niya para mabigyan ng gamot ulit. No?
Oo.
Okay ka na. Iniinom mo naman yung gamot mo.
Oo, sir.
Very good. Kumusta naman ang buhay-buhay mo dito?
Mabuti rin, sir.
Hindi ka ba naiinip dito?
Hindi, sir.
Hindi naman. Masaya ba dito kasama yung mga anak mo?
Oo, sir.
Very good. Anong ginagawa ninyo dito ng mga anak mo?
Wala, sir. Naglalaro sila, sir.
Nag naglalaro lang.
Oo, sir.
Mm.
Babalik din si Bini, sir.
Ha?
Babalik rin si Bini, sir.
Si Benny?
Oo.
Tatay Benny? Oo, babalik kayo dito.
Oo, sir.
Pa- Papacheck up ko lang kayo.
Oo, sir.
No?
Oo, sir.
Di ba, ate? Dapat nandito kayo, walang ginagawa. Tinatanggalan mo ng kuko yung nanay mo, oh, maitim, oh. Ha? Oo.
Pag kun po kasi, kinukuan po namin tapos po eh, <laughs> bigla pong lumuto po.
Hindi. Tinan mo nga, bait-bait ng mama mo. Kakausapin ng maayos, putulan ng kuko. Ahaba na ng kuko niya, oh. Di ba?
Sir, yung mga gamot mo.
Oh, kumusta yung gamot? Meron pa? Na ha?
Meron pa, sir. Meron pa, sir. Pero yung panginginig, hindi ko nabawasan, sir.
Oo, hindi naman nanginginig.
Hindi naman nanginginig, sir.
Okay.
Hindi naman nanginginig, sir. Kaya pa. Hindi naman siya nanginginig, kaya hindi ko.
Tuloy-tuloy ang pagpapainom mo, tay.
Opo, sir.
Hanggang kailan ba yung gamot na binigay natin?
thirty days.
Ha?
Ay, forty days po mahigit.
Oh, forty days. Pang ilan na ngayon? Ba't ang dami pang natira? two, four, six, eight, ten, twelve. twelve pa yung natitira.
Kasi nine tayo pong
nine. O, tama naman.
tama lang.
Okay. Sige, itabi mo to tayo. Okay naman.
Opo, sir.
O, so, alis tayo. Ha? May payong ka?
Wala, sir.
Pare.
Sa ano,
O, yan na lang.
Ano na lang po dito?
Ay, yung maliit na payong na saan?
So,
kaya bawal
Hindi mo natutupi yun. Sira.
okay lang, okay lang. Wala naman ng ambon.
Ah?
Hmm.
Dala lang.
Kunin yung guardian ito. Hmm.
Mabuti nakaligo na. Pagdating na, nakaligo na.
O sir, eh, talagang kung ko siya, maligo ka na para pagdating ni Daddy Frankie.
Bakit? Alam nyo bang darating ako ngayon?
May kon sir, may tumawag sir.
Ah, may tumawag. Ah, tina- tumawag kayo? Okay, yun naman pala, inaabisuhan naman eh. Very good. No?
Oo, sir.
So, alis tayo, Ate Lisa.
Oo, sir.
Okay, so okay na? Okay na, Kuya Sam, alis tayo? Paano sila makakatawid dyan? O, alalayan mo yung asawa mo.